Anong dinosaur yan, Sean?
Yes, perfect, kuya.
Anong dinosaur yan, Sean? Triceratops. O, picture. Sean! Tingin kayo dito ang dalawa. Uy! May balis ka dyan. Okay na. May another one pa daw.
Sa ate muna.
Sa ate din?
Hello, Blue. What's up, Blue?
Ha, si Blue. <laughs> Si Blue daw. Sige, picture na kita dyan kay Blue. Uy, babe, huwag mo nang hawakan. Larry Vin. Alis dyan, uy.
Ma, look behind you. Ma, look behind you. Ma, look behind you. Say.
Look at behind you.
Ah. Okay.
Oh, yes.
Sean, tingin. Tingin kayo ng dalawa.
Ate.
Okay.
Dimetrodon.
<laughs> Anong pangalan niyan, Sean?
Wait, search muna yun.
Velociraptor. Velociraptor.
Tingin dito, ate. Tingin dito, Sean. Tara na.
Oh. Wow! This guy.
Uy. Tingin dito, anak. Nanak, dito ka tumingin sa akin, Sean. Okay.
Hashtag Dinosaur Island Park. Look!
Demetro. Sean, dito, Sean. Picture kayo ni ate dyan. Si Sean, Sean muna dito, Sean.
Whoa, what is that?
Ay, naku, sabi ko picture. O, sige, dyan ka muna.
No!
O, punta ka dun kay ate.
Look!
Huwag ka pumunta dyan. Doon ka, doon.
Doon, doon na, dali na, Shan.
O, dito ka, oh.
Shan, doon ka sa gitna. O, dito, dali, pipicturean kita. Tingin na dito. Ate. Alis ka na dyan, te. Shan, tingin dito. Okay. Halika na.